So, John Re, co-host na. Angel, co-host. And then Brother Bobby, co-host. Okay. Together now in 4, 3, 2, 1. Magandang gabi sa inyo lahat mga kapunto sa nakaantabay dyan sa ating live ngayon at ngayong linggo, punto por punto testimony night po tayo. So ibig sabihin, pag sinabing testimony night, yung top priority sa Zoom, yun lamang magbibigay ng testimony. Yung mga katanungan po ay kukunin po sa comment section at sa WhatsApp at pwede din sa text, sa comment section natin sa live sa YouTube, sa comment section ni Brother Junre, doon sa kung sino pa iba magla-live, mag-share lang kung merong tanong sa kanilang comment section. Okay, so wag na po natin patagalin. Atin na po simulan ang ating opening prayer sa gabing ito. Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, so ating ibigay sa mga kasamahan para sa kanilang greetings ating unahin. Diyan si Brother Junre ng South Korea. Brother Junre, good evening sa'yo.
Yes, Brother Jando, good evening. At by the way, Brother Jando, tumawag, nag-usap kami ni Brother Rasha kanina.
Nung ati, ikaw talaga.
Ba't ako?
<laughs> Sabi ko kay Brother, sabihin mo na ano, si Brother Jando, sobrang dami ng debate, kaya ako na lang ang harap eh. <laughs> Sabi na, hindi daw siya, hihintayin ka daw niya, ikaw na talaga yung gusto niyang <laughs> magharap. Sobrang sikat mo kasi. <laughs>
Ay, hindi. Hindi ako naniwala doon. Siguro, takot sila sa'yo.
<laughs> Hindi naman siguro nakita yung debate ko. Sabi ko kay Brother Russia, sabihin mo na lang bro, i-ano mo, i-confirm ulit bro. Sabihin mo na sobrang busy si Jando, kaya ako na lang. Ayaw daw talaga eh. Sabi ni Brother Russia, sinabi ko na bro, ayaw talaga, gusto talaga si Brother Jando. Para may galit yata sa'yo bro. <laughs>
Mukha yatang galit na galit sa akin.
Oo, mukhang may galit sa'yo. Ang pagkasabi kasi ni Brother Russia, ano yun, parang ano yung may sinabi siya na halong parang, kung sa baga, about to about daw talaga, about to about. Parang pinag-iinitan ka eh.
Hindi, hindi ko kilala tong taong to.
Nakaano mo na ba yun? Ayan nga eh. Pero ayun, yan ang sabi ni Brother Russia, cancel lang daw muna kasi nga ayaw niya daw pag hindi si Jando ang kaharap. Sobrang sikat mo kasi bro.
<chuckles> Hindi ko to kilala.
<laughs> Yun na nga eh. Pero sabi ko, sige, basta kung gusto na niya kaming harapin, at dito lang ako bro, kung gusto niya akong harapin. Yung pa man, no, mga kapatid, pauna ko nang sabihin na makakancel po yung debate natin bukas. Gawa ng hindi ako si Brother Jando. Mahirap kasi kapag sikat, ang dami talaga gusto. <laughs> So, okay, so isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga kapuntos at welcome po ulit dito sa ating pong daily night na pag-aaral sa salita ng Diyos at sa katuruan ng simbahan. At shout out na tayo sa ating mga mahal na kapatid. Nangunguna si Brother Jojet Rabina watching from Cainta Rizal. Sister Susan Cubaco, wala kagahapon. Sister Marceli Lut, Sister Ya Montejo, Brother Noy Lacson, Malbas, Sister Fabi Dulay, at kay Sister Baby Lynn Adamero watching from Valenzuela. Saan Valenzuela to, sister? Valenzuela, Manila or Valenzuela, no, doon sa ibang bansa, no? At kay Sister Annie de la Cruz, Sister Amy Calimlim from Legazpi City, Esperanza Masim, kay Sister Sisi Suchaiseng, at kay Michelle watching from Dubai.
At kay Brother Mark Anthony Ehong, watching from Toronto, Canada with matching flag. May flag pang nakalagay na nasa Canada siya. At kay Luminous Twin Hearts and kay Sister Emily Suarez, Rice Sky 2366 mula dito sa San Diego, California, USA, sabi niya, Upper Boy Mix TV. At kay Sister Rowena Jamero, Marmen, Pinagpala, Sister Rose Oranio, watching from Taiwan. And siyempre, ang ating minamahal na kapatid, and Mama Mary loves you. Yan naman po. Back to you, Brother Jando. God bless all.
Okay, thank you sa iyo, Brother John Re. So, doon na lang tayo kay ano, ganun din ang duda ni ano bro, ni Russia. Sabi ko, ano raw, ba't ako? Sabi niya, gumot guro bro.
Parang ano siya sa'yo, parang may galit.
Ganon?
Oo.
<laughs>
May sinabi siyang salita na parang bout to bout daw talaga kayo, yung gusto na bout to bout kayo. Parang magkaubusan ng lahi, parang ganun yata. <laughs>
Ganon kasi pound for pound yung hanap niya. Okay, at naman ibigay naman ngayon kay Father Bobby sa kanyang greetings. Father Bobby, good evening. Father Bobby? Okay, thank you sa iyo, Father Bobby. At ibigay naman kay Brother Angel naman sa kanyang greetings and gospel reflection. Brother Angel?
Yes, sa pinagpala, no? <laughs> Sa pinagpalang umaga, hapon, gabi, saan man sulok kayo ng mundo ng nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos, nagkasama-sama na naman po tayo muli para isa sa namang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos. Para po ito sa ating kaligtasan. Ano po, muli, paalala na ating sa Kristo, no? Sa inyo. So, gabi-gabi pinapaalala po sa atin ito, no, ng punto por punto, at paalala din po ang punto por punto ay <laughs> kung anong sinabi natin pa Hesus Kristo, no, dumating siya sa lupa hindi para humatol o husga ng mga tao, kundi para iligtas. So ganun din po tayo mga kapatid, no? Nandito po tayo hindi para humatol, hindi para humusga sa mga tao, kundi para magligtas ng mga kaluluwa. No? Wala pong paghatol, wala paghuhusga ang gagawin natin, kundi pag-aaral lamang saliksikin ang tunay na aral at utos ng ating Panginoon Kristo na siya mismo hahatol sa atin. Paalala po ng Ebanghelyo sa utos niya, no? Yung mga muli, paulit-ulit na sinasabi yung paglilingkod at pagpapakumbaba, no? So, husgahan tayo pagdating ng panahon, harap tayo sa Kanya. Ikaw ba ay naglingkod, no? At ikaw ba ay nagpakumbaba sa harap niya? Humility, no? Is a virtue. Lagi, pansin niyo, lagi po niya sinasabi yung pagpapakumbaba. So ngayon, dumako na po tayo agad sa ating ebanghelyo ngayong araw ng linggo, no? Bagamat nakapagsimba na po ang lahat, pero tingnan natin kung pwede natin pampalalimin, no, ang ebanghelyo ngayong araw ng linggong ito. Ito po ay sa Lucas chapter 10, verse 35 to 45. Pagnilayan po natin, makinig ang may pandinig. Nung araw na yun, lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at ang sabi, "Guro, ano yun?" Tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana'y makaupo kami sa katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa." "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi," sabi ni Jesus sa kanila. "Mababata ba ninyo ang hirap na babatain ko? Pababautismo ba kayo sa bautismong daranasin ko?" "Opo," tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang hirap na babatain ko ay babatain nga ninyo, at kayo'y babautismuhan sa bautismong daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi niyo para sa mga pinaghahandaan.
Nung marinig ito ng 10 alagad, nagulat sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo ang mga itinuturing na pinuno ng mga hintil ay siyang pinapanginoon, at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami." Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Yan. So, konting pagninilay lamang po, no, ng ating ebanghelyo ngayong araw na ito, no? So, ang tanong lang po rito, gaano ba tayo kamahal ng Diyos? At gaano ba siya kabuti? No, pinagninilayan ko to kanina, no, sa misa. Sabi ko, grabe ang pagmamahal niya. Imagine po, no? Bumaba siya dito sa lupa, no? Kahit siya mismo may-ari ng buong sanlibutan, no? Buong universe, sa kanya lahat ito. Pero iniisip ko, grabe at sobra-sobrang kabaitan ng Diyos. Bumaba siya dito sa lupa. Imagine niyo, para magpakasakit. Kung tutuusin, hindi na niya kailangan yun. Diyos nga siya, di ba? Pero ganun, hindi, talagang nature na, no? Nature na ng Diyos na yung kabaitan niya, ganun-ganun na lang. Sobra-sobrang kabaitan, sobra-sobrang pagmamahal sa kanyang mga baba pa siya tayo. At pansinin niyo, lagi